Ayon sa banal na kasulatan, ang pag-aasawa ay ibinigay ng Diyos, isang kusang loob na pagsasama ng isang lalaki at isang babae mula sa magkaibang pamilya. Ito ay unang itinatag ng Diyos sa lupa matapos ang paglikha. Ito ay may mahalagang kahulugan bilang isang sagradong tipan at isang salamin ng banal na pag-ibig. Ito ay isang napakagandang relasyon. Ibinigay niya ang natatanging pagsasamang ito upang maibsan ang kalungkutan ng lalaki at babae, gayon din ang layunin ng pagpaparami. Ngunit magiging mag-asawa pa ba tayo sa langit? Maraming mga tao ang nawala ng asawa at iniisip na nais nila itong muling makasama sa langit. Ang iba ay maaaring nakaranas ng diborsyo at maaaring magtaka kung sino ang kanilang magiging asawa sa langit. Nang itinatag ng Diyos ang pag-aasawa, ginawa niya ito upang mapunan ang ilang pangangailangan. Nakita niya na si Adan ay nangangailangan ng isang kasama. Sa Genesis chapter two verse eighteen, matapos gawin ang lahat ng ito, sinabi ng Panginoong Yahweh, hindi mabuti na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng isang angkop na makakasama at makakatulong. Si Eva ang solusyon sa problema ng kalungkutan ni Adan. Gayon din ang kanyang makakatulong at sasamahan siya habang buhay sa kanyang tabi. Sa Genesis chapter nine verse seven, magkaroon nga kayo ng maraming anak upang manirahan sila sa buong daigdig. Sa langit, hindi na magkakaroon pa ng kalungkutan. Ang pakikisama ay higit pang maiintindihan ng isip ng tao at ang langit ay mapupuntahan ng mga banal na tao. Ayon sa banal na kasulatan, ito ang sinasabi tungkol sa pag-aasawa sa langit. Sa Lucas chapter twenty verse thirty-four to thirty-six, sumagot si Jesus, sa buhay na ito, ang mga lalaki at mga babae ay nag-aasawa. Ngunit ang mga lalaki at babaeng karapat-dapat na mapasama sa muling pagkabuhay ay hindi na mag-aasawa. Hindi na rin sila mamamatay sapagkat matutulad sila sa mga anghel. Dito ay sinasabi na hindi tayo mag-aasawa at ipapakasal muli sa langit dahil tayo ay magiging katulad ng mga anghel. Ngunit hindi ito nangangahulugan na tayo ay magiging mga anghel. Ngunit ito ay nangangahulugan na ang mga anghel ay hindi nag-aasawa at hindi nagsisilang. Ang tinutukoy na kasal sa langit ay ang espesyal na kaugnayan ni Kristo sa mga binili niya ng kanyang dugo. Sa Hosea chapter two verse nineteen to twenty, ipapakasal kita sa akin magpakailanman, sa katuwiran at katarungan, sa pag-ibig at habag, papakasalan kita sa katapatan at kikilalanin mo ang Panginoon. Sa kaisipan ng mga tao sa lupa, maaaring iniisip nila ang muling pakikipag-ugnayan sa kanilang asawa sa langit. Ito ay maaaring maging hamon para sa mga taong nagmamahal sa kanilang makalupang relasyon. Ngunit maaaring nakakalungkot nang malaman ang sinasabi sa Lucas twenty na hindi na mag-aasawa pa ang mga tao sa langit.
Dahil nasanay tayo na ang pag-aasawa at pagkakaroon ng anak ay isa sa pinakaimportante at pinahahalagahan sa lupa. Maaaring mag-isip ka kung paano ito magagawa ng Diyos at kung bakit niya gagawin ang isang bagay na alisin ang pag-aasawa sa langit. Ngunit ang pag-aasawa na alam natin sa lupa ay hindi isasagawa sa langit dahil ito ay magiging perpekto sa Panginoong Hesukristo. Bagamat hindi lubusang mauunawaan nating mga tao ang mga bagay sa langit, darating ang araw na mauunawaan natin ang lahat ng dakilang katotohanan doon. Kapag nasa langit na, ang makalaman na kaisipan ay mawawala na. Sa langit wala ng kamatayan, wala rin ng tukso at pag-aasawa. Ang kasal at pag-aasawa sa lupa ay sumasalamin sa pagmamahal ni Kristo sa simbahan. Ngunit sa langit, ang pinakamagandang uri ng kasal ay ang kasal kay Kristo. Malamang walang kasal sa langit dahil hindi na ito kakailanganin pa. Sa langit, gayon paman, hindi magkakaroon ng kalungkutan at hindi nakakailanganin pa ng makakasama tulad ng asawa dito sa lupa. Doon ay mapapalibutan tayo ng napakaraming mananampalataya at mga anghel at lahat ng ating pangangailangan ay matutugunan. Nilikha ng Diyos ang pag-aasawa bilang isang paraan para magkaroon ng anak at upang mapuno ang mundo ng mga tao. Ang langit gayon paman ay hindi para sa pagsisilang. Ang mga pupunta sa langit ay makakarating doon sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Hindi sila malilikha doon sa pamamagitan ng pagpaparami o pagsisilang. Kaya nga, hindi layunin ng pag-aasawa sa langit dahil doon ay walang procreation o kalungkutan. Binigyang diin din ng Panginoong Hesukristo na ang pangunahing dahilan sa kabilang buhay ay hindi ang mga relasyon sa lupa, kundi ang ating walang hanggang relasyon sa Diyos. Sa langit, ang ating mga relasyon ay magbabago, sumasalamin sa isang bagong katotohanan. Hindi ito nangangahulugan na ang ating mga relasyon sa lupa ay hindi gaanong mahalaga, ngunit sa halip ay malalampasan sila ng ating espiritual na pagkakaisa sa Diyos. Wala na ang kasal at pag-aasawa dahil makikibahagi tayo sa isang mas malaking kasal, ang kasal sa hapunan ng kasal ng Kordero. Sa Apokalipsis chapter nineteen verse seven to nine, tayo'y magsaya at magsaya at bigyan siya ng kaluwalhatian, sapagkat ang kasal ng Kordero ay dumating na at ang kanyang kasintahang babae ay inihanda ang kanyang sarili. Ang pinong lino, maliwanag at malinis, ay ibinigay sa kanya na isusuot. Ang pinong lino ay kumakatawan sa mga matutuwid na gawa ng mga banal na tao ng Diyos. Pagkatapos ay sinabi sa akin ng anghel, isulat mo ito. Mapalad ang mga inaanyayahan sa hapunan ng kasal ng Kordero, at idinadagdag niya, ito ang mga tunay na salita ng Diyos. Dahil likas ang katangian ng Diyos sa pag-ibig, pinuno niya ang langit ng kanyang kaluwalhatian sa mga bagong katawan na hindi makasalanan. Tayo ay magmamahal sa langit ng higit pa kaysa sa pag-ibig natin sa lupa. Totoo, maaaring hindi natin mararanasan ang sexual na pag-ibig doon, ngunit mararanasan natin ang magkakapatid sa pag-ibig sa isa't isa.
Mahal natin ang ating mga asawa at nahihirapan tayong isipin ang anumang mas dakila na maaaring plano ng Diyos sa langit. Ngunit tulad ng nakasaad sa First Corinto chapter two verse nine, subalit tulad ng nasusulat, hindi pa nakikita ng mata o naririnig ng tainga, ni hindi pa sumasagi sa isip ng tao ang mga inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Sa langit may inihanda ang Diyos para sa atin na higit pa sa ating imahinasyon. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.